Kay Carlos Yulo, sa dami ng ah, kompetisyon na nilabanan mo, anong bansa yung pinakamahirap na kalabanin para sa'yo? Kay Carlos Yulo, sa dami ng ah, kompetisyon na nilabanan mo, anong bansa yung pinakamahirap na kalabanin para sa'yo?
Um, Japan, China, Russia po. Sila po yung talagang magagaling po.
An- ano yung natutunan mo? Ano yung nagpursige sa'yo para dapat maiuwi ko yung gold para sa bansa? Ganun.
Um, syempre po, unang-una yung um, pangarap ko po na um, makasali sa Olympics and makakuha po ng gold medal. And syempre po yung sa mga taong um, walang sawang sumusuporta po sa akin. Ay inaalay ko po lahat po ng performance ko po para sa kanila po.
All right. I think that's all. Thank you, ma'am. Thank you, Kaloy. Uh, uh, more question from our friends?
Hi, sir. Hi, Kaloy, uh, J M Pineda, I B C thirteen. Tanong ko lang, gaano ka lala yung suporta ngayon ng pamilya mo, of course? Uh, medyo big stage na to kahit papaano. Ano yung binibigay nilang suporta para sa'yo, especially sa girlfriend mo rin?
Um, natutulungan po ako ng partner ko sa mental ko po and sa mga other stuff po na hindi ko na po kayang um, bigyan pansin and mas pinagfo-focus niya po ako sa training and syempre inaalagaan din po yung well-being ko at tinutulungan din po ako sa pagpaplano sa bawat galaw ko po sa um, gymnastics training and syempre sa buhay na din po.
And excuse me, uh, I, I wanted to interject. He's not saying it, but he's sacrificing a lot starting on June twenty-ninth. He will completely focus on the training. Nothing, nothing. He will not see Chloe. He will not see anybody. He will just train, train, train. And that's a big sacrifice. So he's doing a lot of sacrifice.
Thank you, Miss Cynthia. Yeah.
Second na question na, Kaloy, ah, last question. Preparations mo for the Paris Olympics, may update ba sa huling mga sinabi mo nung dating update mo sa media? Ano yung ah, improvement na nakikita mo na ah, sabi mo nga itatry mo, ano yung improvement na nakikita mo ngayon?
Um, sa ngayon po, more polishing na lang po and make po ng stamina and po, uh, uh, make body po. And um, sa ngayon po, hindi na po ako mag-upgrade. Kung ano po yung nagawa ko po last competition sa Asian Championships, ayun na po yung um, magiging routine ko po sa Olympics.
And the question dito.